So guys, <laughs> finally ning graduate na jud si Sherlyn. Mana jud iyang graduation sa iyang junior high. Nag-start ang ilang graduation, guys, alas 7 na human og 11. So 4 hours jud. Kay piti nilang daghana. <laughs> 1,300 plus ka estudyante, guys. So mao ni ang kuan ni Sherlyn, guys. Oh. Iyang certificate, niya iyang diploma, iyang card. So salamat sa Ginoo kay ning graduate ni jud in town si Sherlyn. Ning graduate na jud in town juniora ni Mantong. Ning graduate na imuhang ate. <laughs> Naa po'y isa oh. Dugay kay nahuman, di ba kay 4 ka oras kay piti na daghana, guys. Ya pag manggani kay ang seksyon nila Sherlyn pinakauna nagmarcha pa sulod kay senior sa ni section Aquino man sila, so sila ang nauna. So una pud mi nakauli, yang uban dito nagpictorial pa. <laughs> Kay pila sila ka seksyon, 30 ka seksyon ata. Murag inana. So daghan jud kayong salamat sa Ginoo kay finally nakagraduate na jud in town Sherlyn. Nya mga unsa ta nya mga pi. Kay sayo kay minang mata kay na sila Shirley alas 3:30. Ako alas 5. <laughs>